Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa programang Heart to Heart ng True FM. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Che, 25 years old mula sa Calumpit, Bulacan. Una pa lang ipaalam ko na sa inyo na maselan at nangangailangan ng gabay at patnubay ang mga storya sa mga batang nanonood at nakikinig ng inyong programa. Sa totoo lang, labis ko ng pinagsisihan ang nagawa naming kasalanan, Kuya Poy. Kaya nga naisipan ko na rin na magpadala ng kwento sa inyong radio program para makahingi ng payo mula rin sa inyong mga tagapakinig. Ang totoo kasi niyan, pinili kong makipagrelasyon sa pinsang buo ko na itago na lamang natin sa pangalang Tyrone, 29 years old. Nagsimula akong madiskubre na may kakaiba pala akong nararamdaman sa kanya nang minsang nag-inuman kami kasama ang barkada namin. Kuya Poy, hindi ko maipaliwanag ang pangyayaring yun. Hindi ko alam dahil ba siguro epekto lang din yun ng alak kaya umabot sa punto na para bang tuluyang nahuhulog na ang loob ko kay pinsang Tyrone. Short background lang din kasi, Kuya Poy. Actually, bago mangyari ang inuman ng barkada, ay magkasama na rin kaming lumaki ni Tyrone sa kanilang tahanan. Pansamantala kasi muna kaming nakitira ng aking mga magulang sa kanila, dahilan upang lumalim at unti-unti ko ring napagtanto na may kakaiba siguro akong pakiramdam para kay Tyrone. After ng inumang yon, nangyari na ang hindi dapat mangyari, Kuya Poy. Napakalaking kasalanan man pero nagawa naming magsiping ng pinsan ko ng gabi ring yun. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari ay nagising na lamang ako na hindi ko matingnan ang sarili ko sa salamin. Para bang nalunok ko ang dila ko at walang boses na lumalabas sa aking bibig. Pero imbis nga na putulin agad ang anumang namamagitan sa amin ni Tyrone, ay nagdesisyon akong ipagpatuloy pa rin namin. Sa katunayan, sa tuwing walang tao sa bahay, ay malaya kaming nakapaglalambingan sa isa't isa ng pinsan ko. Kung minsan pa nga, sa tuwing umaalis kami, pinalalabas namin na may kanya-kanya kaming mga sariling pupuntahan, pero ang ending, magkasama naman talaga kami. Unti-unting napansin na rin ni Mama ang pagiging sobrang malapit namin ni Tyrone nang minsang maabutan niya kami na nakahiga ako sa kanya.
Grabing PDA yon, Kuya Poy. Alam kong mali ang relasyon namin ng pinsang buo ko pero mas lalo pa itong tumindi nang mapag-alaman kong buntis ako. Agad kong ipinaalam kay Tyrone ang sitwasyon ko. Luckily, hindi naman nag-alinlangan ang pinsan ko at nangako naman daw itong pananagutan niya. Gustuhin ko man na sabihin kay Mama, pero sa tuwing kaharap ko na siya ay tila ba hindi ko na maibuka pa ang aking bibig para ipaalam ang napakatinding kasalanan sa aming pamilya at lalo na nga sa Diyos. Sa tindi ng takot ko ay ako na nga mismo ang nag-alok kay Tyrone na magtanan kami para matakasan ang daladala naming kahihiyan at suliranin. Apat na buwan na noong nang umalis kami ni Tyrone sa bahay pero matapos nga ang araw na yun, hanggang ngayon ay parang kahapon lang ang mga pangyayari. At labis-labis akong inuusig ng aking konsensya sa nagawa naming napakalaking kasalanan. Walang problema kay Mama, Kuya Poy. Talagang wala lang akong utang na loob matapos akong igapang at tustusan ng aking pag-aaral. Hindi ako naging mabuting anak kay Mama. Ang tanging sobrang kahihiyan pa ang isinukli ko sa lahat ng paghihirap niya para sa akin. Kahit na sobrang laki na ng kasalanan at naging immoral ako sa aming pamilya, ay patuloy pa rin akong kinokontak ni Mama para alamin ang tunay ko ng kalagayan. Hindi ko alam kung alam na ba nila ang katotohanan sa nangyari sa amin ni Tyrone at sa dinadala kong bata sa aking sinapupunan. Abot langit ang pagsisisi ko, Kuya Poy. Hindi ko alam kung maski nga ba ang Diyos ay kaya pa akong patawarin sa pagiging mapusok namin ng pinsan ko. Until now, magkasama pa rin naman kami ni Tyrone at may mga pagkakataon din na nakikibalita pa rin kami sa kalagayan ng aming mga magulang na iniwan at nilayasan. Umaasa na lamang ako na kaya pang sagipin ng mga dasal ang ginawa naming kamalian. Maraming salamat sa pagkakataong mabigyan ng espasyo ang kwentong katulad nito sa inyong programang H2H o Heart to Heart. Umaasa rin po ako na sana kahit kapiraso lang ay makakuha kayo ng aral sa aking hindi magandang storya. Lubos na gumagalang, Che.
Especially for you.
Nakakalungkot talaga, no, mga kapatid, itong kwento na ibinahagi sa atin ni Che na punong-puno ng pagsisisi dahil nga ho sa kanilang nagawang napakalaking kasalanan, immoral na kasalanan ng dahil sa pakikipagrelasyon sa kanyang pinsan na si Tyrone. Ayan, hindi po nila to mga tunay na pangalan. Bagaman wala na tayo, sabi nga wala na tayo magagawa doon sa nakaraan. Eh meron naman tayo magagawa doon sa ating kinabukasan. At ako naniniwala, meron kasing sinabi dito si Che sa huling bahagi ng kanyang liham, hindi niya raw alam kung ang Diyos ay kaya pa siyang patawarin sa pagiging mapusok nilang dalawa nung kanyang pinsan. Of course, kayang-kaya kayong patawarin ng Panginoon. Pero kung ipagpapatuloy nyo pa ang relationship na yan, yun na yata ang hindi na din tama. Oo. At sana unti-untiin nyo na nga na kayo ay magpakita na, magparamdam, makipag-usap sa inyong mga magulang. Oo, at I'm quite sure, alam mo kasi ang wisdom o ang understanding ng mga tao ay very limited. Oo, tayo ay may hangganan lang ang ating pag-unawa sa mga bagay-bagay at napakasakit, tunay hong napakasakit talaga sa mga magulang na malaman na ang kanilang anak ay nagkaroon ng relasyon at nagkaanak pa nga doon sa kanyang pinsang buo. Bakit ho ba pinagbabawal yan? Eh kasi kahit naman po noon pa, meron namang scientific nga, ha? Hindi lamang po biblical na explanation para dyan. May scientific proof na kapag ka masyadong malapit ang dugo ha, ay nagkakaroon ng mga depekto o mga abnormalities doon sa bata. Kanina nga nag-uusap kami ni Direk Joey, no? Yung iba maayos ang itsura pero nagkakaroon ng diferensya sa kanilang mental state. At minsan naman ay maayos naman ang kanilang mental state pero yung physical being naman nila, yun yung medyo nagiging kakaiba. Oo, meron ho talagang pinagbabasihan din ang mga tao magmula noon kung bakit ipinagbabawal yung mga bagay na ganito. This is taboo. Ito po ay bawal na bawal, lalo na nga sa understanding natin mga tao. Pero nandyan na yan. Hindi na, mas lalong kasalanan naman kapag ka itatanggi at pababayaan natin yung batang naging resulta niyan. Wala siyang kasalanan doon. At syempre yung limited knowledge din natin at yung ating self-control na kinulang dahil doon sa pagpatol natin sa ating kamag-anak, hindi rin naman pwedeng ganun-ganun na lang.
Opo, ayan, kaya ako ipagpatuloy mo ang pagsisisi mo, Che, at ganun din si Tyron, at kausapin nyo ang inyong mga magulang ngayon na, oh, as soon as possible. I'm sure mabibigyan yan ng paraan ang nangyaring yan, no, sa kung papaano nyo nga ba i-raise yung bata, paano nyo siya palalakihin nang hindi naman din kahiya-hiya sa mata ng ibang tao. Pero bakit pa natin iisipin yung kanila, yung welfare na lamang ng bata ang isipin natin sa ngayon? Kung sa pagpapatawad ng Diyos, no questions asked, talagang patatawarin kayo ng Panginoon basta kayong dalawa ay magbabago na na magpinsan. Sa mga tao, talagang merong magagalit, merong hindi makakaintindi, kailangan tayo ang magbaon ng mas malaking pag-unawa yan sa bagay na yan. Okay? Kaya, Che, sana, ayan ay isang krusada na iyong kailangan at si Tyron din na harapin sa inyong mga buhay sa ngayon. Pero pasasaan pa, o kapag kayo naman ay nagbago na at naliwanagan na nga sa ngayon ang inyong mga utak, ay magiging maayos pa rin ang buhay sa mga susunod pa. Ang inyong future ay naghihintay pa rin.